Aries, ang Aries sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay hindi gagawa ng pwedeng masira, madisiplina dahil para may matagal na pagkakakitaan, masipag at hindi nagpapataan sa mga ginagawa, sa tahanan ay laging inuuna ang pagginhawa sa pamumuhay, at ayaw ng mga usapang may kalokohan, maunawain sa trabaho, para walang maging kagalit, ay ganoon din sa pamamahay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, may katipiran sa paggasta at paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-five, number thirty-four at number twenty. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa sa trabaho ay mas gusto ang gumawa ng matahimik, maingat sa mga sinasabi at ikikilos, may mapanuring mata sa mga kausap, matalino at hindi kagad nagsasalita ng walang kaugnayan sa dapat na gagawin, sa tahanan ay masayang biruan at tawanan ang gusto, at hindi nakikisuyo sa ibang tao sa mga dapat na gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number twenty-five, number thirty-one at number seventeen. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, naninigurado sa mga sinasabi at sa mga gagawing desisyon at trabaho, para tuloy-tuloy na makagawa ng masayang araw, at maayos na pamumuhay, walang oras sa usapang kalokohan, mas gusto ang magtrabaho. Sa tahanan ay laging maaruga sa pagkain ng pamilya, para sa ikakaganda ng bawat kalusugan, maingat sa mga ginagawa, ayaw ng napipintasan, at maingat sa kinikitang pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isip para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number forty, number twenty-five at number twelve.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig na bigay ng galaw ng
Mga kalikasan, sa tahanan maaruga sa pagkain ng pamilya, para ang bawat kalusugan ay hindi basta madalaw ng sakit, sa trabaho ay madisiplina, ayaw ng mga kwentuhan at usapang lagayan ng pera, dahil ayaw madamay sa ganoong mga usapan. Sa trabaho ay maingat sa mga gawain dahil doon, nakakakuha ng positive energy ng kasipagan, ayaw ng mga usapang may kabastusan at utangan ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number sixteen, number twenty-four at number nineteen.
Leo, ang Leo sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, maingat kung sa trabaho para makakuha pa ng pag-asenso, at sa pamilya ay laging inuuna na maging maayos, hangga't makakaya na mabigyan ng maayos na pamumuhay. Sa pera kung gagawa naman ng pagkita ay parehas. Ayaw ng mga usapang kalokohan, may takot na mabalikan ng kamalasan, at laging gumagawa ng naaayon sa patakaran sa napasukang hanap buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin.
May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number twenty-four, number ten at number forty-five. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, maingat at hindi nagbibigay ng tiwala kagad, maingat sa buhay sa tahanan at sa trabaho, at laging inuuna ang makaipon ng perang malinis, kaya mas gusto ang magtrabaho ng nag-iisa, masaya sa mga ginagawa para sa ikakaganda ng buhay pamilya, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number thirty-four, number twenty at number eleven.
Libra, ang Libra sa pahiwatig na bigay ng galaw ng
Mga kalikasan, sa trabaho ay matapat at inuuna ang dapat na matapos na trabaho, laging nag-iingat sa sinasabi dahil may takot mawalan ng pinagkakakitaan, kung gagawa ay pinaplano ng laging mas maayos ang resulta, madisiplina at hindi makukuha sa suhulan, may matapat na ugali, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao nang walang utang na loob sa iba, at may katapangan ang ugali, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white number thirty-five at number twelve at number twenty-five. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa dapat na pinagkakakitaan, para patuloy na makaipon ng pera para sa maayos na kinabukasan, masaya kung nasa tahanan ng pamilya at masasarap na pagkain ang gusto, sa trabaho ay may katapangan para walang aabala sa dapat na gagawin, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad ng makaiwas sa mga mangloloko, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May kaluwagan sa pagpapalabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white number thirty-four, number twenty-five at number nineteen. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matalino na mabilis ang isip, masipag at matyaga, at ayaw ng mga usapang kahambugan, matalas ang isipan dahil bago gagawa ay nais na may nakaplano, hindi nagtitiwala kagad at may kahirapan makapagpatawad. Ngayong araw kung may makakagalit, sa trabaho ay masikap at laging susunod sa dapat na gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. May kadaliyang magselos ngayong araw na matahimik, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white number ten, number twenty-three at number twenty-eight.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung sa trabaho ay talagang maaasahan. Dahil masipag at matyaga sa dapat na gagawin, ayaw nakakadinig ng may pagmumura sa tahanan, at maingat sa pagsasalita, ayaw ng nakakasakit ng damdamin ng ibang tao, masipag at may malakas na enerhiya sa lahat ng ginagawa, dahil nasa isipan ang maging masipag ay kayang mas gumanda ang pamumuhay, kung may problema ay hindi dadalhin sa trabaho. Ayaw ng usapang may kaiabangan at may ugaling may katapangan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-iibigan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number sixteen, number nineteen at number twenty-four. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan sa tahanan ay masaya dahil kasama ang pamilya sa pag-unlad, kaya sa trabaho ay matapat at masipag, dahil ang nasa isipan hanggat may trabaho ay makakapagbigay sa pamilya, na matupad ang pangarap ng pamilya, masinop sa dapat gawin, at hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala, masipag at may matalinong isipan sa mga gawain, ayaw ng mga usapang kaberdihan at chismis, may maunawaing ugali sa tahanan at sa trabaho, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paggasta at paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number twenty-nine, number twelve at number forty-nine. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masaya ang pakiramdam pagkasama ang pamilya, at gusto ay masasayang usapan ng makabuo ng positive energy ng swerte sa tahanan, sa trabaho, ay may katapangan ang ugali para maging maayos ang dapat na trabaho at walang aabala, maingat at matipid, ayaw ng mga usapang utangan ng pera dahil hindi magpapautang sa pamilya ang kinikita, masikap ang gusto ay tumaas pa ang sweldo ng laging nasa ayos ang buhay pamilya, laging nakapokus sa mga ginagawa ng makaiwas sa pagkakamali, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number thirty-four, number twenty-nine at number fifteen.